Hi! Dito kami ngayon sa Malinaw. Sana all Malinaw ang relasyon.
Let's go!
Ah, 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 ah.
Oo.
Si Nena ay bata pa.
Hey!
Kaya sabi niya ay mm, ah, mm, ah, ah. Si Nena ay ba?
Ay, dalaga na.
Kaya sabi niya ay ah, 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 ah. Si Nena ay kaya sabi niya ay mm, ah, mm, ah, ah.
Ay, may asawa na.
Si Nena ay bata ulit. Kaya sabi niya ay bata ulit, bakit? Cheers! Thank you for coming to my birthday! Ako yung guest!
Tumingin siya.
Ah.
Tumingin siya.
Birthday na ano si Expert.
Birthday niya na. Guys, birthday ko ngayon!
May tsura nga. May tsura nga nakamaway.
Diba?
Sir, go na, sir.
Mas,
Ano ko? Ako yung dala na sa mga ganyan. Pagkatapos, iwanan ka din nila.
huwag mo kasi pairamin na Alfonso.
Pagkatapos,
Huwag kasi puro Alfonso. Mahal-mahal na Alfonso eh.
Sabi kanina, sabi kanina, ate kaya ano kayo
pambahay lang yun kasi
Pagtanaw-tanaw lang sa'yo, Alfonso. Huwag ka na magdadagat ng Alfonso ang iniinom.
huwag ka magdadakit na may sama ka ng loob, may pinagdadaanan ka.
Wala ka naman sama ng loob, hindi mo siya nakainom eh.
Eh, baliktad. Huwag kang magdadag, magdadagat ng broken heart.
Eh, huwag ka makikipaghiwalay sa dagat. Yun lang yun.
Tama, tama, tama. Makipaghiwalay ka sa hotel.
O, hindi kami nag hindi kami naghiwalay noon, yung araw na yun. With pics?
Ay, ay sige na, huwag ka na lang mag-aaya sa dagat.
Si Paul. Pero sa, sa may boyfriend ka na?
Wala.
Para malaman na namin, bangas-bangas ka na naman.
Kadi. Oo nga.
Ha?
Nakakadi.
I'm no.
Pag nagbo-boyfriend ka, sige na, paalam agad.
No comment.
Ay, no.
Yun ang yung sinabi mo dati. Nabalita na na namin na aksidente ka.
Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala.
Ha? Nabalitaan namin, bingot ka na.
Nabalitaan ko.
Huli kita namin sa'yo, buo ka pa. Nang nakita ka namin, basag ka na.
May bingot na ako, Diyos ko. Pero akalain mo yun, I survived.
Oh.
Ano kaya lang yun?
Oh, ano ba naman?
Akala ko hindi ko kaya, pero kinaya ko. Nakatanda ko noon. Umuwi ako galing school, tapos Pagkain sa lamesa, tapos sabi mo, mamaya ako kumain.
Oh.
Sana kay Teddy yun.
Si Tony.
Matanda mo ng graduation, ang dami-dami kong medal, pero sa Teddy pa rin yung pinuri mo.
Sino nga ba si Tony nga ba yun? Si Tony, si Tony.
Ay, hindi, si Bea.
Hindi, si Tony, hindi, hindi.
Si Bea, si Bea.
No, ma.
Oh.
I'm just saying that you have your favorite.
Tapos tanda mo na may pasalubong ka ng mga ipit.
Bag!
Sabi mo ay bag.
Bag galing Divisoria. Tapos sabi mo, mamaya kami mamili kasi si C J tsaka si Teddy ang pang ang ang pangalan kaya sila muna mamili.
Mamaya,
Oo nga, siguro tama ka, Gary. Siguro nga,
Sino si, Ga- si Gary ay si Bobby? Bobby?
Alex pala.
Bobby yun!
Si Alex. Oo nga, siguro nga Alex, tama ka nga.
Si Alex, si ano? Oo.
Ambisyosa nga ako. Pero pinili ko maging ganito.
Roberta!
Ma, ba't ako?
Sabihin nyo na!
Ma! Teka lang, teka lang. Kapatid ko ang pinapressure nyo. Ate, huwag ka na makisalo. Makisalo? Ano yan? Soft drinks?
Ano na ka?
So lahat kayo ay magtutupad ng pangarap.
Oo. Kala ko magtutupad.
dahil sasali kayo sa tupad.
Dahil sasali kayo sa tupad.
Oh my God! Na-reject ako sa tupad.
Ako din. five sixteen yun eh.
Na-reject ka rin, sir? Bakit? Kasali ba ako?
Hindi, joke lang tawagan.
Na-reject ako kasali si Mami.
Nagpasa ako ng requirement.
Tang inang tupad yan. Nung kaka five sixteen ako. Panaya nga.
Sila mother din ah.
Pero totoo lang, ang budget na yun sa kalahatan. Ang budget ng pangkalahatan, ang, ang bumibigla lang ay yung
So this is the tagay.
pangkalahatan. Oo, wala.
Alam mo, ako naman, ako nasa point ako na nainis ako sa...
Sir, wala kang yellow card, sir? Bakit wala kang yellow card?
Wala!
Sayang ang isang libo.
Hoy, si Ma'am Raet at saka si Sir Gilbert, pag nakasama kami, nakakuha ng yellow card.
Hindi ako nilagay noon nung coordinator namin kasi ako the teacher.
Ano naman, lahat yun. Wala yung pinipiling kung anong katayuan.
Kaya nga, tsaka alam mo, ang point ko pati sa mga ganyan-ganyan, dapat hindi lang yung mga nasa, ano, nasa, oo, yung, yung mga nasa laylayan.
Laylayan. Laylayan.
Hindi kasi, yung binibigay na ko ng yellow card, buwis naman tao yun. Binabalik lang yun.
Dapat lahat binibigyan.
Yan, tama.
Pati mga tatrabaho kasi, di ba, may mga breadwinner, may mga,
Pag nag-grocery ka, magkano buwis?
di ba? So, ibigay lahat. Kaysa may trabaho ka, wala.
Wait, at saka, ang daya, kasi, halimbawa, yung may yellow card is nakatrabaho. Bawal, bawal magkaroon ng, ang tawag doon? Proxy.
Oo.
Yun, ngayon.
Oo.
Iba talaga yung ano.
Uy, uy, uy! Kuya Mark and Kathryn Bernardo.
Ang tanong, ang tanong, ayun nga, totoo yun?
Sabi, na, sabi ni ano, O G Diaz.
Reject yan.
Pero sabi ni Edz, hindi naman daw siya nanliligaw.
Pero nanligaw siya. Baka na, baka nalimutan.
Pero kasi parang may tatagal pa yung friendship nila kaysa bakit? Kung magiging kayo naman siguro, tatagal ko. Kasi baka ano lang.
Pero kaya ko yun.
Abe, gwapo din ako.
Mas, mas maiging pagkaibigan
Ay, gwapo din ako. Ay, gwapo din ako din eh.
Mag magkaibigan na lang.
Bakit lahat ng gwapo nakatalikod?
Ano daw?
Humarap kayo! Yung mga tsaka nakaharap. Yung mga gwapo humarap. You know what I mean? Ipapakita ko sa inyo. Wait lang.
Si Robby?
Ah, ito si Harry, ano?
Si Harry, oh, mga, oh, ano, nakapunta ng video okay doon.
Ayan talaga si ano.
May pamilya na yun, ah, sa may, sa may sa amin.
Pili, pili, pinagtawaan din niya ng mga ano, mga kaibigan siyang bakla.
Ang bakla. Oo, oh, ang bakla talaga yun, si Harry.